Magandang araw po sa inyo mga brothers. Welcome po muli sa aking vlog. Nandito tayo ngayon para makapag-share sa inyo ng mga tutorial at kaalaman patungkol po sa ating mga motor. Ngayon, dito po may dinala ditong tricycle. Ang problema po nito ay mahina po yung kanyang preno. Ngayon, ang may-ari, natatakot siya minsan pagkapabulusok siya, yung kanyang preno hindi siya gaanong kumakagat. Kahit na bagong palit yung kanyang brake shoe, kahit na nilinis na niya at niliha, hindi pa rin mapatino yung kanyang preno. Ngayon sa video ito mga brothers, ituturo ko po sa inyo yung technique kung paano nyo po mapalakas ng inyong mga preno. Ito po mga brothers, makakatulong po sa inyo itong gagawin natin ito. Wala pa po ako nakita nito sa YouTube. Ngayon sa pagkakataong ito, ma-share ko naman sa inyo kung paano nyo po mapalakas ang inyong preno. Pwede po ito sa mga motor na may TMX 155, Rusi 125, sa TMX 125, sa mga tricycle, pwede nyo pong i-apply ito sa inyong mga motor. Ngayon, wala po tayong gagalawin sa loob. Total, lalo na po, nabaklas na po nila itong ating brake drum, nilinis na nila, nilihin na nila, pinalitan na nila ang brake shoe. Pero sa gagawin natin ito mga brothers, makakatulong po sa inyo ito ng malaki. Ayan. Ngayon, samahan nyo po ako mga brothers kung paano magpalakas ng preno sa ating mga motor. Ito po yung ating brake lever ng ating mga motor mga brothers. Ito po kasi pag pinireno niyo yung foot brake niya, ito po, nagpe-play po ito. Yan, ganun po, nagpe-play po yun mga brothers. Ngayon, ang gagawin natin, ang tanong kasi ng iba nating mga followers, paano daw mapapalakas yung preno nila? Kahit na nilinis na nila yung kanilang brake drum, nilihan na nila, minsan pinalitan nila ng brake shoe, kumakagat siya pero hindi siya ganun kalakas. Ngayon, tuturuan ko po kayo ng technique kung paano nyo po mapalakas yung inyong preno. Ngayon, ang gagawin lang po natin, yung ating brake lever, meron tayong ditong klase, tatlong klase ng brake lever mga brothers. Ito po pang XRM. Ito naman po pang TMX. Ayan. Pang XRM, pang TMX. At itong isa mga brothers, pang RS100. Ayan. Kung mapapansin nyo po, iba-iba po siya ng klase ng sukat. Ngayon, ang suggest ko lang sa inyo mga brothers, kung ang inyong motor ay XRM, pwede nyo pong gamitan ng pang TMX 155 para po lumakas ang inyong preno. Ngayon, kung ang inyong motor ay Barako 175, ang isasuggest ko po sa inyo na gamitin ninyong brake lever ay pang RS100. Ito po.
Ito lang po ang papalitan nyo mga brothers, kasi po ito mas mahaba doon sa kanyang brake lever ng barako. Ito po. Mas mahaba po ito, kaya pagka konting preno nyo lang, konting diin nyo lang, mas magaan ang apak, mas malakas, mas mapwersa. Wala akong pinagkaiba sa nagluluwag kayo ng tornilyo na pagka maliit lang inyong liyabe, hirap kayo sa pagbukas. Pero pag mahaba, mas malakas. Yan, wala akong pinagkaiba sa liyabe yan mga brothers. Pagka magluluwag kayo ng tornilyo, halimbawa po, ito luluwagan nyo. Pag gumamit po kayo ng maiksi, mas mahina ang puwersa. Pero pagka gumamit kayo ng mas mahaba, mas maganda po ang puwersa, mas magaan, mas malakas. Oh, wala akong mas malakas kaysa dito po sa maliit. Iyan po ang reason natin, iyan po ang dahilan natin para mapalakas natin yung preno ng ating motor. Particular po dito sa ating ginagawa ngayon na Kawasaki Barako 175. Ayan oh. Ito po kasi mas maiksi, ito mas mahaba. Ayan. Gaya po nitong ating liyabe, kung gagamit kayo ng dalawang klase ng liyabe, kung ito gagamitin nyo, mas mahina ang pwersa. Pero kung ito, mas malakas, mas maganda ang kapit. Ngayon, ang gagawin natin dito, papalitan po natin ito nitong ating pang RS100. Ito po ay pang RS100 mga brothers, ito. Ayan. Para masolusyonan yung sakit o yung problema ng may-ari nitong motor. Ngayon, tatanggalin niyo lang po ito. Ito, gagamit po kayo ng 14. Gagamit po kayo ng 14 mga brothers. At itong isa, tatanggalin niyo po itong tornilyo na G's. Ito po yung tinanggal natin na brake lever mga brothers. Ito po yung ipapalit natin. Ayan. Mas mahaba po siya. Ayan. Mas mahaba siya, mas mapwersa. Gaya na sinabi ko kanina, kung gagamit kayo ng dalawang liyabe, mas magandang gamitin yung mas mahaba kaysa sa maiksi. Para mas mapwersa, mas magaan ang kilos. Ngayon, ito po ang ilalagay natin pang RS100. Ayan po mga brothers. Oh.
Yan mga brothers, oh. Ganyan lang po gagawin nyo para lumakas ang preno nyo. Malaking tulong po yan para po yung inyong preno mapalakas. Yan. Ito po ay request nyo sa ating subscriber. Nagtatanong siya kung paano daw mapalakas yung preno niya. Ngayon, tamang-tama may nagpagawa po sa atin. Masasagot na po yung kanyang katanungan mga brothers. Oh, ang laki po ng pinag-iba, oh. Maiksi kasi yung dati, oh. Yan. Mas maiksi po itong dati. Yung ipinalit natin, mas mahaba, pang RS 100. Ayan. Gaya ng sinabi ko sa inyo, wala akong pinagkaiba yan. Kung maghigpit kayo ng tornilyo, gagamit kayo ng maiksi at saka mas mahaba. Mas maganda po yung mas mahaba na, mas magaan, mas mapwersa. Ayan. Hanggang dito lang po mga brother. Sana po nakatulong sa inyo ng malaki. Maraming maraming po salamat. Mabuhay po kayong lahat.